Maiksi yung tambutso niya. So, tumatama yung ano dyan, no? Yung usok. Nagkakaroon ng itim. Lalo ng ganitong diesel. So, bumili ako nito, oh. Pandugtong. So, stainless naman siya, oh. Oh, ayan, oh. Para kahit na papaano, hindi siya yung pinakausok niya. Hindi pumupunta dito. Nasusunog siya, oh. Okay, kabit na natin. Yung usok niya, hindi na siya tatama dito, palabas na. Ayan. Very good. Ayan na. Diretso na yung kanyang usok. Hindi yung kagaya dati, hanggang dito lang sa loob. So medyo ano na, okay na siya. So ito pala, sa online ko lang din binili. Nag-sale kasi mga bili ko dito, ano, 220. Ayan, okay. Thank you.